Sa araw na to ay papakita ko sa video na ito ang mga naggagandahang bulubundukin dito sa India. At kung mapapansin nyo nga ay mas maraming puno ang nasa baba kaysa nasa taas dahil nga ang bulubundukin na to ay mas maraming bato ang nasa tuktok nito or gilid nito, kaya walang nabubuhay na mga puno. At kung makikita nyo nga ay napakaberde ng paligid at napakaganda din ng kalsada. Napaka-smooth ng iyong pagdadrive. Pumunta nga kami sa lugar na to para puntahan yung fort. Tignan nyo tong dalawang gilid nito. Ito ay isang bundok na hinati sa gitna para magkaroon ng kalsada. Ayan, so bato yung nasa bawat gilid nito. So pero kailangan pag nagda-drive ka ay maingat ka din dahil nga mabangin itong area na to. So hindi pwedeng bara-bara yung pagmamaneho mo. Marami kang pwedeng puntahan dito sa India. Adventures man yan, trekking man yan, pwede kang pumunta sa mga religious area nila, yung mga magagandang temple dito, sa mga festival. So marami kang pwedeng gawin dito sa India kapag ikaw ay pumunta. Namamangha ako kapag nakikita ko yung hugis ng mga bundok or bulubundukin dito sa India. At saka nag-e-enjoy din ako dahil nga napakaganda ng kalsada. And at the same time din, kapag umaalis ka during weekdays, mas konti lang yung tao. Kaya kung gusto mong umiwas sa maraming tao ay mamasyal ka kapag araw ng Lunes, Martes, Miyerkules. Ganon, hindi yung Sabado, Linggo or holidays. Dahil sobrang dami ng mga Indians na lumalabas kapag ito ay lumang bahay at ganito naman sila mag-imbak ng dayami. Ganito magdamit ang mga kababaihan dito sa India, lalong-lalo na yung mga matatanda. So kung nakikita nyo, yan ang damit nila, sari at nilalagyan nila ng ibang design. Ayan, sari ang tawag dyan na madalas nilang isinusuot kahit pa yan ay may ginagawa sila, kahit yung mga nagtatrabaho sa kalsada, ganyan din ang suot nila yung mga construction worker na babae. At tapos na nga kaming mananghalian. Tapos na yung aming lunch, kaya tuloy tayo ulit sa ating paglalakbay. So itong paglalakbay natin ito ay pataas ng pataas. At kung makikita nyo ay mga bulubundukin talaga yan, nasa taas kami. Para siyang nasa Amazon ka, di ba? Ang ganda ng pagkakagawa ng mga bundok na yan. So kamangha-mangha talaga ang paggawa ng nature sa mga magkakahiwalay na bundok na ito. Ayan. So paalis na kami, pupunta naman kami sa isang lugar kung saan kami mag-i-stay.
Ang tawag sa mga punong yan na nasa gilid ay banyan. Nagbibigay sila ng magandang lilim sa kalsada. So ito makikita natin uli yung magandang bulubundukin. Merong fort dito sa gilid nito, itong bulubundukin na to kung makikita nyo sa taas. Meron yung fort na sana balak naming puntahan, pero hindi na namin magagawang puntahan pa dahil alam namin gagabihin kami dun sa kung saan kami mag stay ng isang gabi. Kaya minabuti na lang namin itong huwag puntahan dahil nga sa malayo pa yung lugar kung saan kami mag stay. Kaya pagmasdan na lang natin yung magandang bulubundukin. Marami na akong lugar na napuntahan dito sa India. So meron yung Hampi na ang makikita mo naman ay puro mga bato. Dito naman sa area na to, ang halos nakikita mo naman ay bulubundukin. So parang umiikot ka lang sa lugar kung saan may bundok or bulubundukin, pero nagbibigay siya ng magagandang mga tanawin. So katulad nito, makikita mo ay sa area na to, makikita mo papasok tayo dito na kung saan ang mga puno na yan ay nagbibigay siya ng magagandang maliliit na bulaklak na parang cherry blossoms, pero hindi siya cherry blossoms. May tawag kami dyan sa Ilocano, Madre Cacao ang tawag namin sa Ilocano, Madre Cacao. Hanggang dito na lamang ang aking kwento. So bukas ulit ang ating kwentuhan. Hanggang sa muli. Bye! Thank you!